Mabuhay mga kapakners. Shut up! Welcome again sa aking channel. Ay maghihila muna tayo ngayon ng palay.
<laughs> Yeah, boy.
Ang ating tropa ng walang umay. Ano eh, palay? Bo, maraming ang palay din kukunin natin. Ba, mga kapakners, mga kasama natin. Mga kapakners, nagsusuot na ng mga kalakalbaw ha. Ayan, tayo ngayon ay pito. Aray, si forty-five. Nagbabalik si forty-five. Ang napakagaling sumuot ng kalabaw. Marunong pa, marunong pa. Tapos yung kay Tot, si kay Nanay Yaw. Marunong kayo kay Nanay na yaw. Ay, marunong din nga pala si Nanay na yaw. Ah, ay, ay pagkagaling wala, matagal ngayon na rin si Ball si forty-five. Ah, siya mga kasama natin. Paparni tayo, bibilangin lang natin na rin. Paparni tayo mga kapakners. Ah, kuha mga kapakners, ah, jackpot yung ating hahakutin palay, jackpot. Ang presyo daw ho nun ay nineteen fifty. Ay napakababa ngayon ng presyo ng palay, dapat ay nag twenty man lang. Sa tagal nating inalagaan ay gay lang ang presyo, dapat kasi tumaas. Kaya ang hinanaying at gusto nung maparating sa ating ika nga ay <laughs> mataas-taas dyan. Ano? Eh, sayang eh. Kailangan naman ang gusto ng magsasaka ang tumaas ang presyo ng palay. Di ka? Kahit sino naman. Aray, at naghihila nga tayo. Tayo mga kapakners bumaba na sa harvest at tayo papahinante din sa mga maghakaut. Basta may hakaut, lagi tayo kasama ng mga mga kapakners. Bibilahin lang natin, aray.
A few moments later.
Kakarga muna tayo mga kapakners. Nahirapan tayo pag <laughs> malapit. Ah. Parang mo lang. Huli natin. <laughs> Ah. Kagalingal tayo. Hingal tayo pag dinay. Now. Yan na. Ating maghihila. Oh. Pahirap yung mga yan. Lintik ha. Pahirap. Ah. May dalawang nauna. Now.
Sobrang init.
Kaway ang ating mga mag... <laughs> Angkot din tayo. Yan mo yung dalawang magbaba.
<laughs> Oo.
Oh.
Yan sila, umuna sila eh.
Pero kay parang man tayo sa sakay dyan ang last kay Pebalds.
Sana yung may pakot na rin bigyan tayo merinda.
Oo nga. Trese lahat tayo ha.
Ang parang man. Sana may merinda tayo. <laughs>
Sana. Gutom na.
Gutom na. Ah! May lilipat pa tayo mga kapakners. Ari mga kapakners ay okay.
Bagong trailer nila.
Oo. Ay naka-nobenta yung kay Konselita na. Naka-nobenta na. Yung pagkain ay doon dinala sa gilingan mga kapakners, tapos aray ay diretso din sa dryer na. May da dryer, da dryer.
Hindi ka, pwede ka tayo din maggasolina?
May hilahin pa tayo. Gagasolina muna tayo mga kapakners, gawa ng <laughs> premium are, premium. <laughs> Wow, premium.
Kaya kagasolina? Walang bayabang?
<laughs> Wala, wala, wala. <laughs> Wala pang hilahin natin, wala pa.
Wala pa eh, wala pa kami. Buti kayo nakakati.
Aba, siyempre. Mga kapakners ay pahinga muna tayo maghilahat. Ano yung padalawa nating paghilahat yan. Pagmimerinda muna ngayon si kapakners. Pahinga muna tayo. Dampot, dampot. Yo.
Kaya daw.
Tiga, tigilan.
Kaya
Salamat tayo kay Kuya Arnel at pinamirinda tayo. <laughs>
Salamat sa may pa, ane.
Yan. <laughs> Sa nauna. Hindi. <laughs> Ano rin? Triangle. <laughs>
Lahat dito.
Yan.
Una pa.
Ha? Ha? Ano? Ano?
Dalawang araw na sa akin.
Ano?
Salamat sa naunang nagpaalat ko report.
<laughs> Sino yan?
Kalantog.
<laughs> Vargas.
Paisado siya kabala.
Ganun, sabi kay Kuya Arnel at pinamerenda tayo. Ano, pare man, ayos. Ah. Oh. Bawal tayo doon, nakaban nakaban tayo doon <laughs> mga kapakners, bawal tayo doon. <laughs> Salamat din at tayo pinamerinda. <laughs> Oh, hi.
A few moments later.
Ah, may, mga, may karga na ulit mga kapakners. Hindi tayo makapag video kapag ka nagkarga. Tayo lang panintin ng pitaw, lalo na kung siyam. Oh. Wala ang dagdag sa taas. Oh. Pero maluwan tayo pagdating sa dryer at may nagbababa na. Hindi tayo nagatang. Mapalahawa na. Tuloy. Nalipak na sa pupuno lang tayo. Unang bata kaya mga kapakners kay Consel Arnay. Ay, diretso. Kay Kuya Mario. Yan. <laughs> Talaga nagsasagada na mga kapakners ang kargat. <laughs> Natatakot sila. Baka magkulog. Yo, kay paring man. Matibay talaga. Madami mga karga yan.
Kay Kuya Balds. Talagang kahit maliit mga kapakners, talagang hindi magpadaig eh. Yo, banayad na banayad. Pare, matibay kay Chuswalo. Oh, may merienda pa si Chuswalo eh.
Ah, kapatner, eh, Juan, may pagbuhay ng pamilya. Buhay.
<laughs> Mahirap na magbuhay. Ayaw.
Kaya ko na, nadapot si Judo.
Si si Ito, tang nahulay. Ang ating maungurite mga kapakners, may patanim pa. <laughs>
Dala.
Ha? Dala. Dalang dala niya kay ano, kay diyan sa dryer. Yo, mapa-extra nga sa opisina. <laughs> Woo! Bye-bye! Bye-bye! <laughs>
Taas ng tanay.
Wow.
Lulusungan natin ang gubat.
Okay. Mga kapakner, sa huling batak namin. Uh, thank you very much kay sa nagpahila, kay kay Kuya Lito. Thank you, nagpahila ka. Sa kay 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 Kuya Arnel na nagpahila sa amin. Ah, salamat at may pamerinda na. Yan, at sa ating mga maghila. Yan, mga kapakner yan. Yung ating mga maghihila. Tapos may dalawa pa dito na huli yun, ah. Dalawa. Ayun. Hanggang dito na mga kapakners. Ah, hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ng Kapakners Vlog. Ah, YouTube rin, friend, YouTube! Kapakners, oy! Shout out doon! <laughs> Sa ano ba yun? Ay, sa Converge, yung nagpakabit ng Converge. Sa shout out po doon. <laughs> Ah, subscriber po natin yung mga kapakners, hanggang dito na lang. Keep safe always, God bless. I love you. Ika nga yung pag-ibig ay parang inuman. Sa, sa una lang masaya. Matatapos din sa tama na hindi ko na kaya.